Game na, Pao. Oh, natatawa, natatawa. Walang tatawa kasi. Hindi ko ano, masakit yan. Bilis na ayusin nyo. <laughs> Uy, walang ganyan na. Kulit niyo naman yan, ah. <laughs> Ayun na, magpakit na kayo sa cam.
Baka videoan niyo ako, pupunta ako ng CR. Baka videoan niyo ako. Uy, too much. Mainit eh.
Ayan. Kakagat na, kakagat na, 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 na. Kakagat na. Ayan, sayaw na. Nicole! Kagat namin, Nicole. Na, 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 na. Na, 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 na. Tayo'y mag otso, otso. Otso, otso. Otso, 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 otso na. Otso, otso. Adu, du, du. Ada, da, da. Ahaha. Adu, du, du. Ada, da, da. Ang sipag naman ni Nicole. Interviewin ko po si Nicole. Ma'am? Awit ng buhay. Sipag naman ng bata, oh. Ang sipag, oh. Buksan mo yung pintuan, wala tayong customer.